Tila naglaho na parang bula ang bahay na ipinundar nila Maricel at kanyang asawa na si Antonio sa Barangay Pimaludpod sa lungsod ng Urdaneta, Pangasinan. Ito'y matapos matupok ng apoy.
Bali yung ref lang po kasi ang nakaano, ang nakasaksak. Opo. Inalis naman po namin lahat ng ano, nakasaksak.
Sa Zone 4B sa Barangay San Jose naman, natupok din ng apoy ang bahay ni Maria Pagbilao pasado alas 11 ng umaga noong January 24 ngayong taon. Nakaligtaang nakasinding kandila ang hinihinalang pinagmulan ng apoy at mabilis itong kumalat dahil sa malakas na hangin. Sa Barangay Poblasyon naman sa bayan ng Laoac, Pangasinan, natupok ang dalawang palapag na bahay na ito na pagmamay-ari ng kamag-anak ni Donalyn Mayor. Itinuturong pinagmulan din ng apoy ay naiwang nakasinding kandila. Sa bilis ng pagkalat ng apoy, wala silang naisalbang mga gamit. Para makabangon mula sa trahedya, hinatiran ang mga nasunugan ng tulong ng Social Welfare and Development Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan, First Spouses League of Pangasinan at 5th District Political Consultant Jesus Ison Basco.
May assistance pa tayo ano, once na na-process na uli na. May number naman na kayo sa kanila.
Nagpasalamat naman ang mga nasunugan sa kanilang natanggap na tulong.
Sa mahal nating gobernador po, ano po?
Opo.
Maraming maraming pong salamat sa tulong na binahagi ninyo.
Nagpapasalamat po ako sa tulong na binigay niyo po sa akin. Una-una po sa Panginoon dahil hindi niya po ako pinabayaan. At pangalawa po, Gobernador at saka si Ma'am Ann po. Maraming maraming salamat po sa kabutihan niyo binigay niyo sa akin.
Maliban dito, makakatanggap din ang mga nasunugan ng tulong pinansyal mula sa Provincial Social Welfare and Development Office para sa kanilang tuloy-tuloy na pagbangon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.